Hi guys! Kakain na naman ako ng almusal. Almusal! 10:30 almusal ni Ambet. <laughs> Hindi, wala talaga akong oras pag kumain. Kung ano-ano na lang yung wala. Basta wala akong oras. <laughs> Ayan. Oh, yeah. Ba't ko pinakita yung kanin? Ito oh, yung ulam ko, oh. Oh, tinapang bangus. Sarap yan. Dala ng anak ko yan. Ang nabili ko nakaraan, yung malaki. Yung 120 lang bili ko yun. Tsaka, oh, ampalaya. Itlog ampalaya. Gusto ko kasi yung itlog ampalaya. Yung ampalaya gusto ko green. Ayoko yung na-over cook. Ayoko. Halos, ano na siya, no? Gusto ko yung ganyan siya, green. Oh, sarap, ano? Ah, almusal tayo, almusal. Ang almusal ni Ambet is alas 10, 10:30. <laughs> Almusal ni Ambet. <laughs> Ha? Kain tayo. Nilagyan ko ng ano. Kasi guys, nung una, dati, nagluluto ako ng itlog ampalaya. Puro mantika. Eh, nakikita ko naman sa nabibili ko, parang hindi siya mamantika. Parang may sabaw konti. Kaya yun, ginaya ko. Nasarapan si mister. Ngayon ko lang nagawa yan. Kasi tingnan mo. Yung maliliit yung itlog. Kasi guys, hindi naman talaga ako palaluto. Hindi ako expert. Ang expert ko guys, pagtitinda. Diyan ako expert. Kasi mula noon, bata pa ako. Wala pang Tinder. Lumaki na ako sa palengke. Palengke ng Tacurong. Tacurong Sultan Kudarat. Tacurong Public Market. Diyan ako lumaki, diyan ako natutulog. Diyan sa ilalim ng mga papag na yan. Kung saan ka nagtitinda, doon ka niyan sa ilalim matutulog. Biro mo, laking palengke, ano? Every gabi yan, ikot-ikot muna kami dyan. Buong palengke, sarado na yung mga palengke. Tapos kami gagala-gala. Yan. Punta kami ng Yellow Bus Terminal. Diyan sa terminal na yan. Eh, may malaking ano doon. Basta yung, andyan yung ticketing. Ticket ba? Bilihan ng ticket.
Yun, maalala ko lang, nung bata pa ako. Kasi ang kulit-kulit ko noon. Yun, sasakay sa bus, bababa. Basta ang kulit ko noon. <laughs> Nambabato ako ng mga ano, mga bading, yung may mga kapansanan, hindi ko kasi alam yun. Bata pa kasi ako eh. <clears throat> Doon na rin, hinahabol ngayon ako ng mga binabato ko. Ang alam ko, hindi ako kilala. Yung pala, kilalang kilala ang mga magulang ko sa public market na yun. Tacurong Public Market. Siyempre doon kami lumaki. Ibig sabihin, matagal na talagang nanay tatay ko doon. Yun ang kinabubuhay namin.
May paikot ko na sa washing.
Okay guys, nagkwento na si Ambet. Bye-bye. <laughs>